Opo, tayo po ay nakapanood ng kanyang uh, mga tinuran at uh, ang mga negatibo niya pong nabanggit doon sa ating uh, pagsusuri ay mukhang ang dinidescribe niya po ay ang kanyang sarili at ang pamilya Duterte. Uh, nabanggit niya po, kung di po tayo nagkakamali, uh, sa kasamaang palad, iniluklok natin ang isang leader na walang kakayahan maintindihan ang tunay na kalagayan ng Pilipino. Matatandaan po natin na siya po mismo bilang dating DepEd Secretary, siya ang nagsabing hindi niya kaya. Lalo-lalo na, and I quote, "I do not come from the education sector. I don't have an education background, so I cannot review what they are doing. And I rely on their expertise and all the uh, stakeholders who did the review." So, at the time, makikita natin kung paano nga ba napabayaan ang um, education uh, sector dahil one point five million DepEd laptops, items stuck in warehouses since twenty twenty at hindi pa niya ito nagawa ng paraan bilang namumuno sa DepEd noon at si uh, uh, Secretary uh, Angara pa ang siyang uh, nagsosolve ng problemang ito. Nandun din po ang issue ng panis na gatas, inaamag na Nutri- Nutribun sa mga public school at ito po ay uh, nagkakahalaga ng five point seven billion na hindi po napakinabangan ng mga ka, mga estudyante. At meron din pong uh, na nabisto o agarang nasolusyonan ni uh, Education Secretary Ed uh, Sonny Angara patungkol po doon sa ghost students na may halaga pong nakarecover, na-recover na sixty-five million. Kaya po tayo umaayon sa sinabi niyang pinagbabayaran natin ngayon ang pagpili ng maling leader. So, hindi po ba siya ang problema ng bansa or isa sa mga problema ng bansa?